So good morning at uh, nandito na tayo sa tropa, no? So sa mga palad hanggang ngayon ay uh, hindi pa dumarating yung truck nila. So dapat sana makakapagkarga na sila ngayong uh, oras na ito, pero wala pa, no? Pero paswertehan ito kung makakarga sila ngayong araw dahil uh, shutdown yung central. Ibig sabihin yung uh, truck na dapat nilang kakargaan, so nakatingga pa doon sa may truck yard. Uh, hindi pa natanggalan ng laman, no? Yung karga nila kahapon ay uh, hindi pa natatanggal, nandun pa sa truck yard. So ngayon nandito tayo, ito yung area kung saan at uh, dumating na tayo dito. Ito sila. So nagpe-prepare sila ng uh, merinda, magkakape sila. Ito yung uh, ano. So ito na yung mga tropa natin ngayon, uh, hanggang sa nga, kasalukuyan, uh, Uh, nandito pa sila, gaya gawa ng uh, hindi pa sila nakapag ano, nakapag uh, karga dahil uh, kailangan na uh, munang uh, madiskargahan yung uh, yung uh, truck nila. So puntahan natin yung uh, area kung saan at uh, para uh, makita ninyo yung uh, ano. Ito inunang uh, tapasin tong uh, part na ito, no, dahil uh, walang madaanan yung kabilang uh, area kundi dito lang, no? So ito yung uh, ano, mabilis lang talaga tumubo, no? Uh, mahigit uh, isang buwan pa lang uh, ganito na kataas yung ano. Pero maaring hindi na natin silang hindi na natin to pagagandahin dahil uh, last na ano, magtatapos na rin yung kontrata natin dito dahil uh, rent lang ang uh, ano na ito. Lahat nitong mga tubo namin ay uh, nirerentahan lang. So nandito na tayo sa area at uh, ipapakita ko sa inyo yung uh, tubo na tinatapas, no? Ayan. So yung mga tropa natin nandoon sila at uh, nag uh, ano uh, maghahanda ng uh, kanilang uh, merinda, kakape, no? Habang uh, inaantay yung uh, kanilang uh, truck. Pero sana nga ay uh, madiskargahan yung truck nila para maayos na, ano, uh, para matapos na tayo dito dahil uh, nagdagdag tayo ng ano, dalawang tropa yung uh, ano ngayon magtatapas. Ito yung andamyo at uh, ito yung inaakyatan ng ating mga ano, mga tapasero, no? So kailangan na uh, pag umakyat dito maging maingat ka dahil uh, siyempre uh, delikado, no? Kasi konting simplang mo dyan, maaaring uh, malaglag ka habang uh, nagkakarga. So yan oh, oh.
Ito, uh, sobra na sa kalahati ito. Uh, malapit na rin uh, matapos tong uh, ano na ito, no? Kaya tayo uh, nanghiram ng isang uh, tropa para dagdagan at uh, para matapos na itong uh, ano na ito, itong uh, tina ano na ito, itong tinatapas na ito. Oh, hindi dito na tayo, no? At uh, wala dito yung mga tropa natin, nandoon sila sa silong para makapagmerienda. Ah. So, ito bagong tanim to. So patubo pa lang yung tubo, no? Yan. Pero nauna na yung uh, ano, damo. Grabe, ang bilis ng damo talagang ano. Ayan, banguli pagkarato. Hmm. So ito na, no? Dito na tayo sa area. Ito yung tinatapas na tubo. Yan, oh. Yan. First cropping pa lang to, itong uh, tubo na ito. At uh, dahil uh, matubig ito, no, hindi gaanong uh, lumaki yung uh, tubo. Uh, kahit na ganito lang sana ka ano, pero matamis na matamis itong tubo na ganito. Uh, so uh, yan yung mga iba na mga dinidiskarte ng mga nagtatanim ng tubo, depende sa variety yung uh, tubo. Dahil uh, itong tubo, no, kung uh, mapipili mo yung tubo na uh, itatanim mo ay hindi, ma hindi maniniwala sa abono, no? Kahit anong klaseng uh, paglalagay mo ng abono ay uh, hindi siya ano, hindi siya tumataba, no? Ito naman ay uh, ano ito, kumbaga parang uh, alanganin naman itong area na ito, alanganin naman na pwedeng uh, gawing basakan, alanganin naman na pwedeng ano, dahil uh, ito ay uh, pagtagulan, no? So matubig to. Ang diniskarte lang dito sa area na ito, kasi itong tubo pag uh, mabuhay na ito, so wala nang problema kahit na uh, laging uh, napupunduan ng tubig, basta tumubo lang. Kasi kung uh, hindi pa siya tumutubo at uh, mababara ng tubig, so mabubulok siya, no, hindi siya masisira siya. Pero pag uh, oras na tumubo na siya, so wala na tayong problema diyan pag tumubo na, dahil uh, ano na, dire-diretso na yan. So yan, uh, itong uh, pagtatanim ng tubo, no, so uh, hanggang fourth cropping yan. Uh, unang cropping lang yung ano, unang cropping lang yung uh, land preparation, no. Uh, pag uh, nakapagtanim ka na, kagaya nito, so nagpalit na naman sila ng ano, so uh, abutin na naman ng apat na cropping yan bago sila magtanim. Uh, So yan ang kagandahan yan. Hindi yung uh, bawat cropping ay mag-uumpisa, ay bawat uh, cropping nga ay uh, mag-uumpisa ka na naman. Ito, hindi na ito, no, dahil uh, alagaan mo na lang ng abono.
No, abono na lang ang uh, ialaga mo. So kagaya rin sa kabila, first cropping rin yan, pero maganda yung ano, dahil itong tubo na ito ay uh, ito yung uh, uh, halos tatlong buwan na hindi ano, hindi umulan dito sa area natin, dito sa may Mindanao. So karaan taon talagang uh, mahaba-haba rin yung tag-init na yon. Kaya maaari siguro naapektuhan rin itong uh, ano na ito, itong uh, tubo na ito nung uh, tag-init. Pero ganun pa man, kung anong uh, makukuha natin dito, so okay na rin dahil uh, siyempre uh, ganda ng presyo ngayon. At uh, itong presyo ngayon ay uh, nung nakaraan na cropping nito, maabot lang ng two thousand four hundred, no, yung uh, ano presyo. So ngayon, no, ay uh, two thousand nine hundred. Maring uh, next uh, ano next week abutin pa ng three thousand na itong uh, presyo ng asukal ngayon. Kaya yan po, ganito po yung uh, buhay ng uh, ating uh, farmers dito sa may Mindanao, no. At uh, dito sa area na ito, so majority na tinatanim ay uh, kagaya nitong tubo. No, nakikita po ninyo, hindi talaga siyang uh, tumaba, no. At uh, inabunuan rin to ng uh, maganda, pero talagang uh, hindi siya tumaba, no. So titingnan natin next cropping, ay next na ano, kung uh, uh, dagdagan natin yung abono na ilalagay dito kasi maliliit siya, ha? Pero itong uh, tubo na ito, itong uh, variety na ito ay uh, matamis na ano ito, kasi ito nga uh, pinili ito. Kasi dito rin naman, no, uh, dito rin nagbabase yung uh, ano, ito mga planter sa uh, asukal na nakukuha ninyo, kasi asukal din yung uh, kailangan dito. Yun nga lang, pag uh, marami, mas maraming asukal, no? Pero kagaya nito na mapayat siya, matamis naman, pero kahit na ganong karami katamis niya, kung uh, kukunti lang ang makukuha natin. So nakakuha na kami ng limang load dito. Limang load na yung napalabas. So maaari sigurong uh, ayon sa mga nagtatapas, baka makakuha pa tayo ng tatlong load dito. So salamat naman kung uh, makakuha tayo ng tatlong load dito. No, so papakita ko yung uh, sa kabila, no, para uh, makita natin yung uh, ganito lang, no, buhay ng uh, farmers. So patulis ito, no, patulis itong uh, area. Nakikita po ninyo. At uh, doon hanggang doon. So meron tayo dito mga body na uh, ano, no, uh, yung mga konti ang tubo, no. So yan. Pero bagong ano pa ito, no, hindi pa ganong uh, tumubo lahat.
Yan, so green na green yung damo, no? Nauunahan siya ng uh, ano, mabilis talagang uh, lumago itong damo na ito, pero walang problema ito dahil uh, mayroon ng uh, mga ano na pamatay ng ano, pamatay ng uh, damo. Yan. Oh, hanggang doon pa pala sa may African. So maaaring uh, makaswertein tayo, makakuha pa tayo ng apat na load dito, no? So kung malalaki lang yung tubo, baka abutin pa na limang load dito. So yan po, no? At uh, napakita ko na yung uh, sitwasyon dito sa farm, no? At uh, sa mga kababayan po natin, no, sa Luzon, Visayas at uh, Mindanao, shout out po sa inyo. At uh, ganito po yung uh, buhay ng ating uh, farmer. Uh, useless rin yung uh, panghihiram namin ng uh, uh, tapasero dahil uh, walang truck. Uh, nagkatapat uh, ng uh, shutdown yung sentral, maaaring may problema yung sentral kaya nag-shutdown. So yung uh, kinarga nila kahapon hindi pa natanggalan ng ano, hindi pa natanggalan ng uh, hindi pa nadiskargahan ng tubo. So yun rin ang babalik dito, no? Uh, yung may-ari ng tapasero na yan, nag-aapura na rin dahil uh, yung uh, tubo niya ay uh, kailangan na kailangan rin matapas, no? Dahil uh, siyempre lahat dito nag-aapura, gawa ng uh, magandang ang uh, presyo, no? So pero meron tayong balita na maaaring aabutin pa ng three thousand five hundred yung uh, ano na yan, yung uh, presyo ng asukal. Kaya maganda talaga, no? So sana makatapos na tayo dito para malalaman na natin kung uh, ilang ano, ilang uh, truck yung uh, pwede nating uh, ano, ma-harvest. So uh, balik na tayo doon sa mga tropa, no? Dahil uh, nakita na natin yung sitwasyon ng uh, tubo, no? Yan. At uh, ito, meron pa ditong uh, mga mangilan-ngilan, no? Yan. Meron pa ditong mga tubo, yan. Hanggang doon. So para po sa inyo, no, sa mga baguhan at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, Biyahe ni Benjie T V. So huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayong ma-update sa ating mga in-upload patungkol sa ating pagbibentures ng farm, no? At uh, buhay probinsya, no? So maraming salamat po, maraming salamat sa panonood ninyo at share and like. So malaking tulong po sa atin yon. Salamat po, salamat. Buhay probinsya.